Baka karpa yan. Ay, lalaki nun. Ala. Sandamakmak na.
Kaya pala.
Uy! Uy! Ano yan?
Sawa mo! Yun, good morning mga kapengyo. At nandito tayo ulit sa ilog para maglambat ng ating uulamin. Bali, inagahan namin ni Katropa para maaga din kami makauwi. Dahil alam nyo na mga kapengyo, pag pumupunta kami dito kumukuha ng pangulam ay saglitan lang. Dahil meron pa kaming mga trabaho dun sa aming factory. May pangulam lang, uwian na agad. Umpisa na natin mga kapengyo. At ito na pala yung tinahi ni Katropa. Sana maihagis na natin ng maayos.
Maganda na siya.
Eh, nakatipid tayo sa lambat.
Oh, ang ganda naman ng bitaw na yon. Grabe naman yan si Kapengyo. Napakagandang hagis. <laughs> Sobra ano, ang lupit mo maghagis Kapengyo ano.
Eh, laki naman yan.
Ayan na.
Ano?
Ang laki na nga.
Dalag to ata eh.
Ay, pagdalag yan, anuhin mo na agad.
Oh. Hanggat hindi natin nakikita yung pag ganun.
Ayan na nga. Ay, ang laki.
Katakot naman yung lagutok ng mga to.
Sumabit.
Di pala dalag. Kapit, ang lamig.
Sumabit. Huwag mong <laughs> malamig, maaga pa eh. Ayan, nilusong na ni Kapengyo. Banat Kapengyo. Baka karpa yan. Ay, lalaki nun. Ala. Sandamakmak na.
Kaya pala.
Uy! Uy! Ano yan? <laughs>
Akala ko ano?
Si Mang Johnny.
Mang Johnny, akala ko sawa mo.
<laughs> Nagulat si Kapengyo sa Mang Johnny. Kadami pa naman oh.
Akala ko sawa.
Ano? Ang dami Mang Johnny. Dalawa, tatlo. Grabe naman yan si Kapengyo. <laughs> Magugulatin si Kapengyo. Nagulat sa Mang Johnny. Ayan.
Sabi naman talaga.
Meron pang kulay orange.
Kaya pala
Ano? <laughs>
ang lalakas eh. Diyos me.
Kaya palang lalakas.
Meron pang ano, native karpa ata yan ah. Maliit, yan. Nagulat si, ayun oh. Nagulat si Kapingyo kay Mang Johnny. Tingnan nyo naman mga, ano oh.
Grabe naman kasi yung
Oh. Wow, si Mang Johnny, ang laki niyan.
laki naman kasi nito.
Grabe naman yan si Mang Johnny. Ah, ayos yung paka, ano ko no. Bukang buka naman talaga eh. Oh. Grabe naman, laki naman ni Mang Johnny.
Akala ko sawa.
<laughs> Sawa lang pala.
Sawa na pala.
Nagugulat si Kapingyo.
Akala ko sawa. Sawa na pala.
Ah. <laughs>
Apat yung na ano natin.
Nadali. Gandang klaseng tilapia. Bilugan to, Kapingyo. Yo, to. Come on. Hmm?
Laki. Akala ko kung ano na yung nalambat natin eh.
Grabe.
Talagang lumalaban eh.
Sabi pa naman ni Kapingyo eh. Ang laki. <laughs>
Lumalaban.
Ang laki. Ang laki naman talaga. Ang dami kasi no. Nakakatakot din pala yan pag ganyan kadami.
Oo, pag mag-isa ka lang.
<laughs> Wala mo na lang lambat pag mag-isa ka lang. Ay, sobrang laki, sobrang ano. Sobrang daming ganyan.
Ang dami.
You know, native karpa.
Paulan natin.
Ano, kapal mo na? Balik na lang sa ilog.
Okay.
Ang lalaki niya no. Grabe naman no. Bilugan yung tilapia rito no. Yan. Yummy. Yummy. Tapos is tilapi. Bilugan no. Laki niyang kaping. Oh. Grabe naman yan. Sobra naman ng tilapia. Wow. Ang laki.
Oo. Oh!
Taba pa.
Ang ihaw.
Pang-ihaw.
Okay. Oh.
Hindi na tayo dito na kumakain ano kaping.
Marami tayong ano eh. Kain pa rin naman tayo pag wala na tayong ginagawa sa doon.
Minsan-minsan.
Pero ngayon, eh busy-busy pa sa trabaho sa ano. Siyempre, priority pa rin natin mga kapengyo yung trabaho natin sa factory. Kasi alam nyo na, yun yung pinirmahan natin nung pumunta tayo dito. Trabaho sa factory. Kaya,
You know?
Kung ano nila Kapengya, yung pamilya ni Kapengya.
Kumakain din ng ganyan.
Oo.
Masarap daw.
Masarap. Para hito ang tawag ng mga bata eh.
Ito.
Hito. Ano niya? Ano niya? Siyempre, sa ating mga mahihirap kasi, kung may mauulam naman ng mga ganito, bakit ka pa, ano, diba?
Hahanap ng iba.
Maghahanap ng iba. Kung papipiliin ka, asin at ito. Siyempre, ito.
Diyan ka na sa may laman.
Oo.
Kaysa naman dun sa maalat na
Oo. Asin at ito, siyempre,
nung bata kami kaping yun, naranasan namin yan, kumain ng ano, tubig lang sa asin. Ulam.
parehas tayo.
Walang wala talaga ng mga panahon, no. Kaya siya.
Ano ba kaya? Asin at mantika. Mantika at asukal.
Mantika.
Mantika at toyo.
Ayun, kami naman, mantika tuyo, gano'n.
Yan.
Naghahalo.
Bagoong.
Tapos nag-aaral naman ako kapingyo, ang ulam ko naman, bibili lang akong pisong ano, cornick. Yung, di ba, piso pa yon, yung parang mancher na may maliit na gano'n. Yun, bibili lang kami noon. Halagang piso lang. Ulam na. <laughs> Pag walang wala talaga, ulam na.
Ganun talaga ang buhay.
<laughs>
Tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang kasi ang buhay dito sa ano natin. Kasi siyempre,
Ayan, sinasabi kabataan ng pag-asa ng bayan.
oh,
<laughs> Kabataan ng pag-asa ng bayan. Kaya nung mga lumaki, may mga trabaho na.
may mga trabaho na.
<laughs>
Bagay-bagay na ano. Oh, siyempre tayo. Laki tayo sa hirap eh.
Oo.
Pero ang ano mga kapengyo, ang masarap sa pagiging mahirap ay ano, masaya.
Yun ah.
Kahit mahirap tayo, masaya tayo.
Kahit asin lang ito, matawa pa rin na.
Kahit asin lang eh, nakatawa pa rin kumain eh.
Oo. Basta sama-sama. Tawa pa. Hindi mo maiisip ang pagod. Hindi mo maiisip mo na lang yun pag matanda ka na talaga. Doon mo lang ma-realize na, naku, grabe pala yung buhay namin noon.
Oo, yun nga.
Mga ganun.
Kaya nga habang bata pa, ano, trabaho, ipon. Sa pagdating ng tanda, doon naman tayo magpapahinga. Kasi meron na tayong naipon kahit papaano.
Yung mga anak niya naman yung mag-ano sa inyo.
Oo.
Tulad namin. Siyempre, magulang naman yung gagastusan mo. Yun oh. Kadami naman yan, Mang Johnny na yan oh. Parang gusto pa atang bumalik sa lambat kapeng niya.
Yun. Yan. Nire-ready na naman ni Kapengyo yung kulambo namin para sa pangalawang hagis. Parang gumanda-gandang kaunti yung aming lambat. Oh, yun oh. Buong buo na. Grabe naman yan si Kapengyo. Kagandang <laughs> hagis naman yan. Sana ganun din ang hagis ko. Para naman.
Sa lambat ko na naman ata.
Ha?
Lambat ko na naman.
Ayun oh. Gumagalaw na. Kapengyo.
Gumagalaw na. Gumagalaw na si Mang Johnny.
Ayan na! Mang Johnny ba?
Oo.
Ayun oh. Hindi.
Mang Johnny, marami iba na.
Dami. Ang dami. Ayan na. Ayan na nga. Ang laki niya no. Ang lalaki oh. Ang gandang klase pa. Wala, walang Mang Johnny. Oh. Yan. Ay, parang Christmas tree ah. Oh, tingnan. Ano? Parang Christmas tree. Oh.
Pas lumayo. Oh. Ayun na.
Ang dami naman.
Kala ko eh. Dali ko na naman si Mang Johnny.
Dami naman yan.
Matutuwa na yung mga yon. Kasi
Meron naman sa dorm namin. <laughs> Sound trip. <laughs> Ganun lang.
sa atin kasi mga Pinoy mahilig tayo sa music.
Oo, oh, mahilig tayo sa musika kaya gano'n. Pero maganda yon kasi nakaka-relax ng ano yung sound trip. Nakaka-relax ng isip ba. Isa sa magandang medisina kung ikaw ay na-stress, magpa-music ka lang, yan, mawawala yung ano mo.
Stress.
Mawawala yung iniisip mo kahit papaano.
Lalo na pag nasaktan ka, manood ka lang sa YouTube ng mga funny, ano, tatawa ka.
Yun.
Para
Pero sa akin naman, puro comedy kasi yung pinapanood ko lagi. Yun oh. Kapengyo. Ang dami pa niyang kapengyo.
Sa ba naman eh.
Nasa pool mo ba naman talaga yun?
Parang Mang Johnny na naman kung
<laughs>
umasta tong lambat kanina eh.
Iniiwasan ni Makapengyo yung si Mang Johnny.
Lagay na natin sa sako yung iba kasi
Puno na. Wala na. <clears throat> Pasiguran tayo ng sako ngayon. Kasi talagang ano na.
sa mga
Merry Christmas.
Happy New Year.
Titingin pa kami ni Katrops ng magandang ano dun sa day market.
Magandang.
Magandang tripod.
Ay, tripod. Mahal naman nun.
Di namin afford yung brand new, kaya dun tayo sa mga second hand. Pero malupit.
Yung second hand din kaping yung mahal. Kapresyo na ng bago.
Huwag na, hindi ko kaya yun.
Pero ano siya, kagandang klase. Bakal lang ano. Parang ang bigat.
Ayoko ng bakal, mabigat yun.
Ang bigat talaga.
Huwag pagbakal, aluminum ang maganda.
Nawakan ko nga eh. Doon yung nabili ko no, kaganda. Nabili ako doon mga katrops ng ano, matagal na. Ang gandang klase.
Next time mga kapengyo, ipapasyal ko kayo doon sa ano, day market para makita nyo rin yung mga binibili.
Di market.
Yung binibili namin doon sa ano, ano. Why? Why oh why? Dito mahal.
Ayan.
Pag ako ang inyong binoto,
<laughs>
madaling lapitan, mahirap hanapin.
Mahirap hanapin. <laughs>
Oo mga Diyos.
Magandang ano yan ah, magandang kandidato yan.
Mga
Sabi nga nung bading sa amin eh, tatakbo ng kagawad. Dating patuwad-tuwad, <laughs> ngayon tatakbong kagawad. <laughs>
siya.
Ang lakas ng loob eh, pinost pa sa Facebook eh. Dating patuwad-tuwad, ngayon tatakbong kagawad. <laughs> Baka trip-trip lang siguro niyang magkandidato ano. Pala.
Pero lumaban talaga.
Oo ah, nag-ano siya. Nagpirma siya ng ano ah. Tawa nga ako ng tawa eh. Dati daw patuwad-tuwad, ngayon tatakbong kagawad eh.
Ikot yung plataforma.
Malaki kasi yung ano sa amin, yung doon sa lugar ng lola ko. Malaki yung populasyon. Kaya walang kasiguraduhan kung mananalo ka eh. Kailangan makuha mo yung mga limang ano, limang purok.
Ang ano naman kasi ngayon, ano na. Mahirap kasi magsabi dito sa atin eh.
Yan. Ala, grabe naman si Kaping. Hinulog mo pa, tapos inuna mo pa yung ulo. Ala, laki niya. Wow! Grabe naman yan. Ay, yung isa, ang pinakamalaki. Yan o.
Ayan na. Ayan na nga.
Para sa pinakamamahal nating
kababayan,
mga abangers.
<laughs> Ito na.
Ito na ang inyong tilapia.
<laughs> Sa inyo na yan.
Yan. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa amin ni Katropa TV. At bali nakahuli na kami mga kapengyo. Paghahatian na lang namin to ng mga kaabangers natin. Ayan. At mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat. Ayun mga kapengyo, kukuha ulit tayo ng talbos ng sitaw. Dahil ito yung ihahalo natin. Marami ng talbos yung sitaw natin mga kapengyo, kaya kasi ito mas maganda pag natatalbosan yung sitaw na to mga kapengyo, para gumanda pa siya ng gumanda. Kinilnat nga kunada. Tapos pritong tilapia, tapos kuhanin natin lahat ng talbos para yung ano na to pag natatalbosan mga kapengyo. Kadami tayo mga kapengyo. Sausaw natin sa bagoong, tapos pritong tilapia. Wow! Ang sarap-sarap. Yan siya mga Kain po tayo, mga kapengyo. Tikman natin yung talbos ng kamote, mga kapengyo. Talbos ng kamote, tas talbos ng ano, sawsaw na. Sarap. Ha? Oh. Init. Isa sa pinakapaborito kong dahon-dahon, mga kapengyo. Sitaw. Talbos ng sitaw. Mana na? Gulay. Tilapia. Kamo naman tayo gulay, ah.
Ha?
Ugot ti utong.
Ano lang?
Diyan, garde. Dan sabi basit tangin, nagbabasa mo lang eh. Ayan ko eh. Nagbabasa mo lang tayo, ang ganda pa basit eh. Mana ka? Nagla ko, nagla ko. Kaya ng pay. Kaya ng pay. Ay, ay. Tilapia lang eh.
Mas na. Oo.
Pang
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ano lang pa, ah? Ano pa ini?
Ano ba naman? Matuwa nga.
No ado kumakan, naging masata eh. No ado dok. Ya.
Ano, ah? Dapat na mga balang lang, di kaya.
Pang probinsya.
Ano? Ano, ah? Sabaw.